Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at Sentol. Nasa linya na po ng ating komunikasyon si Commander John Percy Alcos, ang direktor ng Naval Public Affairs Office ng Philippine Navy. Good morning po, Commander.
Ma'am Cecile, Senator Tolentino, sir, at sa ating mga taga-subaybay, isang magandang Navy morning po sa ating lahat.
Ay, magandang umaga, Commander. Kumusta po kayo? Saan ka ba naka-assign ngayon? Dito sa Metro Manila, sa HQ?
Yes, sir. Dito lang po kami, sir, sa Navy headquarters along Roxas Boulevard po, sir.
Oo, so nakaalis na yung dalawang German vessels. Kailan ba umalis yun?
Sir, they left last week, sir, at tayo ay nagagalak, sir, na dumadami po, sir, ang mga like-minded navies at like-minded nations na fully na sumusuporta sa ating bansa, sir, sa ating suliranin sa west part ng ating archipelago, sir.
At Cecil, meron kang tanong kay Commander Alcos?
Aha. Apo, siguro hingin ano lang natin, Sentol, yung kanilang pananaw dun sa iyong mungkahi na mag-arkila ng barko ang ating bansa para madagdagan yung ating fleet na nagbabantay dyan sa western part ng ating archipelago, Commander.
Ma'am Cecil, alam niyo po ang ating hukbong dagat kasama ng ating AFP ay we fully support and we fully welcome any recommendations kung paano natin na further na may strengthen ng ating mga capabilities, especially kung we will have force multipliers amongst our assets.
Yun, kasi sinasabi ko rin na, Commander, at siguro hindi alam nung iba na kaya malakas ang Navy ng Singapore ay meron silang submarine. Subalit hindi nila alam, yung submarine ng Singapore eh nakalis lang yon sa Sweden. Kaya may malakas ang ano, kaya at marami rin talagang gumagamit ng rental method para ma-upgrade. Kahit ang France at pati ang US Marines, yung kanilang logistic support ship ay nakarenta lang yon. So maraming ganun eh. Practice na yan at mas mabilis. So I'm glad na tanggap niyo yung ganun. So mahaba-haba pa ito. Mahaba-haba pa ang proseso ito. But the end goal is really to beef up the Philippine Navy assets. So, Commander.
Aha.
Tama po, sir. At kami po ay nagpapasalamat, sir, sa mga ganitong rekomendasyon na patuloy, sir, na tutulong sa atin upang magampanan namin, sir, ang aming mandato, sir.
At Aha.
Alam mo, kahapon, Cecil, kausap ko si Chief PNP, ang Australian Police pala, maging ang kanilang mga patrol car at mga ambulances ay hindi sa Australian Police. Yun lang po pala ay lease.
Oh.
Police lang yung sakay.
Aha.
Pero yung may company sa Australia na pinoprovide lang yung leasing services. So nagulat ako. Nagsabi sa akin niya si Chief PNP. So yung mga kagamitan ng Australian Police, hindi pag-aari ng police lease.
Oh.
Kanila yung maintenance, kanila yung sa parts at lahat na. So gano'n ka prevalent itong ganitong practice at ginagawa sa iba't ibang sulok ng mundo.
Mhm. Pwede rin palang i-apply yan pati sa hanay ng pulisya. Meron palang at
Oo, kasi taon-taon bumibili tayo ng mga patrol cars.
Oo nga ho. Totoo ho.
Oo, madali pa masira.
Atin pang maintenance. Oho.
Oo.
Opo. At nabanggit niyo, Sentol, yung ano po, yung pag-boost ng kapasidad ng Philippine Navy. Meron po palang dalawang missile boat, Commander?
Bagong dating.
Opo.
Yan yung galing Israel, Commander. Ilan yon? Dalawa?
Tama po, sir. Dumating na naman po ang dalawa na namang fast attack interdiction craft missiles noong September 17 only this week, sir.
Mhm.
Galing po, sir, sa Israel as part of the approved contract back in 2021, if I'm not mistaken, sir.
Op Mhm.
Tingnan mo yon na, Cecil. Dumating dito yung dalawang barko, sakay-sakay yon sa isang malaking barko.
Mhm.
At yung malaking barkong yon, hindi naman atin yon.
Aha.
Nirentahan din yon para ma-deliver dito.
Mhm.
Ganon kahalaga yung list. Nakapatong yun na, Commander, doon sa isang malaking barko para ma-deliver dito sa Pilipinas, di ba?
Opo, tama po, buting Senator, sir. Isang malaking cargo ship po, sir, ang nag-deliver ng dalawang FAIC-Ms po natin, sir, this week.
Hmm.
So yung cargo ship na yung nag-deliver, ayun eh, arkilado rin lang. At hindi yun pag-aari natin, di ba?
Tama po, sir. Ang cargo ship, sir, na nag-deliver as part of the contract ay hindi po, sir, isang warship, isang civilian ship po, sir.
Civilian ship lang yun, no?
Mm.
Saan madi-deploy ito? Nabindisyon na ba ito? Hindi pa?
Sir, hindi pa po, sir. We are going through the process of technical inspection para matanggap po natin siya as part of the contract. At pagkatapos po nito, sir, ating i-commission at sisiguraduhin natin, sir, na ide-deploy na siya kung saang parte, sir, ng Pilipinas siya pinakakailangan po, sir.
Oo,
Walk us through. Simula nung nagka-budget para to sa dalawang bapor na ito, barko, ganong katagal from bidding to award to construction at yung delivery ng isang araw?
'Yun.
Ganong katagal yon?
Sir, sa pagkakaalam ko po, sir, ang planning pa lang po, sir, ay nagsimula way back in 2016 at ang request for procurement was placed in 2019.
Wow. Mhm.
The contract, sir, was approved around 2021-2022 at expected po, sir, na matapos ang lahat ng deliveries ngayong 2024, sir.
Wow, 8 years.
So, kung 2019 yan, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20, 21, halos 5 taon.
Mhm.
6 na taon, Cecil, 5 taon bago simula nung nagka-budget, bidding, procurement, award, at construction, planning, lahat na hanggang yung nangyari ng Lunes o Linggo.
Yes, oho. Opo. Mhm.
Matagal talaga yung proseso.
Inabot ng 5 taon actually kung Oho.
Ganun talaga, ganun katagal. Kaya sinasabi ko, baka mas mabilis yung leasing kasi gawa na yung barko.
Mhm. Mhm, opo. Mhm. Ano bang kapasidad nito, Commander, nitong dalawang missile boat na 'to?
Ma'am, tulad po nung walo na una ng Anong anim po na una nang na-deliver, ito po ay napakabilis na mga sasakyang pangdagat. Ang dalawang na-deliver this last weeks, ma'am, ay missile capable po.
Ilang meters?
Katulad po ito nung huling dalawa pa, yung 906 at 907 na na-deliver nung May. These are missile capable fast attack interdiction crafts po.
Ilang meters po yan, Commander?
Sir, these are 92-meter boat. Sorry, sir. Ito po, sir, ay 32-meter boats po, sir, with a displacement of 95 tons po.
Ayun. At malaking tulong to sa kakayahan ng ating Philippine Navy.
Ayun.
At
Yes.
ilan ba ngayon ang ano, yung namamataang barko na ali-aligid sa West Philippine Sea na hindi atin?
Ang last report po natin, sir, is nung Tuesday ay 251 po na consisting of Navy ships, Coast Guard ships, at saka yung kanilang mga militia boats po.
Ako, malaki talaga. So marami pa tayong hahabulin na, Commander. Anything else, Cecil?
Kailangan Aho.
At baka nagja-jogging pa ito si Commander Alcos na ito.
<laughs> Eto siguro, last na lang, Commander. Eh, kukumustahin natin yung modernization program ng Philippine Navy. Ano na bang Horizon, Commander, tayo ngayon? Horizon 3 na po ba?
Ma'am, we are on the third horizon of the modernization program at nagpapasalamat tayo, ma'am, sa ating national leadership, especially sa ating mga lawmakers na fully na sumusuporta sa modernization not only of the Philippine Navy but the AFP in general po.
Aha. Ayun. Yung dun sa ano po, Horizon 3 ninyo, Commander, wala dyan yung ano, no, yung sinasabi ni Sentol na pag-lease ng mga, pero nakalista dyan yung mga equipment na kailangan.
Wala pa. Wala pa. Oo. Kasi nung kamakalawang linggo lang natin nilabas siya, Cecil.
Pero Aha.
Wala pa yan, oo. Bagong konsepto yan. Kaluluwan lang yan.
Oo, baka maikonsidera, no, kasi nakalista naman doon yung mga kakailanganing mga equipment, ano, o mga karagdagang mga barko ng Navy, baka doon ma-source out or identified na ba yung pagkukunan noon, Commander? Tama po ba? Nung Horizon 3?
Ma'am, ang full horizon, ang Re-Horizon 3 po, ma'am, ay hindi pa po lahat ng mga ni-request natin na kapabilidad ay meron na pong proponent.
Aha.
Pero ang mga big ticket items for the Philippine Navy, katulad po ng mga corvettes at mga offshore patrol vessels, ay meron na pong proponent na magmamanufacture.
Aha. Ayun, oho. Sige, we look forward po, Commander, na maisama kasi mas mabilis po itong binabanggit ni Sentol na pag-arkila ng mga barko. Pero last na lang po, para lang malinawan, Sentol at Commander Alcos, yun pong budget po ng Navy for 2025, yan po ay kaiba pa doon sa modernization budget ng Philippine Navy. Tama ho ba? Magkahiwalay pa po ba yun?
Ma'am, makasama po ng AFP modernization ang modernization na budget ng Philippine Navy.
Yeah.
Nakapaloob na pala sa regular appropriations.
Opo, ma'am.
Tama po, ano?
Correct po, ma'am. Correct po, ma'am.
Okay. Alright po.
Maraming salamat sa oras na binigay mo sa amin, Commander John Alcos, at mabuhay ka at ang inyong mga kasamahan sa Philippine Navy.
Maraming salamat din po, sir, Senator, sir, and Ma'am Cecil po for giving us the opportunity na ma-interview dito sa inyong programa at pinapangako namin, sir, na ang inyong hukbong dagat ay mananatili to be a modern naval force capable of securing the state and contributing to regional peace po.
Salamat, well said. At narinig po natin si Commander John Alcos ng Philippine Navy.